Hello po sa inyo mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw ng linggo, April six, twenty twenty-five. At syempre bago po ang lahat, meron lamang po tayong ilang tips na pwede nyo pong gawin bago po kayo tumaya. Ito po ay makakatulong para mas lalo pang lumapit ang swerte na yan. So pwede po kayong magpahid ng mga money oil sa inyong dalawang palad. So bago po kayo tumaya para kayo po ay kapitan ng swerte. So kinakailangan po ang inyong money oil, ito po ay cleanse, bless, and ritualize para ito po ay mas lalo pong pipisa. So kung uh, wala pa po kayo nito at kung gusto po umorder, pwede po kayong mag-message sa akin. At sa inyo naman pong mga uh, numerong inyong tinatayaan, kung meron po kayong mga favorite number, pwede nyo pong i-mix, i-combine ang mga numero, okay? Itong inyong lucky number base po sa inyong mga zodiac sign. So depende na po sa inyo, gamitin nyo po ang inyong husay at galing sa paggamit ng numerology. Para sa mataong Aries, bibilis ka sa pagkilos at pagsasalita. Pwedeng-pwede mo nang iwanan ang iyong mga kakompetensya. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, nine, eighteen, twenty-seven, thirty-three, thirty-eight at forty-one. Para sa mataong Taurus, uudyukan ka na para bang inuutusan ka na paramihin pa ang iyong kabuhayan. Sumunod ka dahil ngayon ang panahon upang paramihin mo pa lalo ang iyong swerte at kabuhayan. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, four, nine, nineteen, twenty-one, thirty at forty-one. Para sa mataong Gemini, swerte ka ngayon, kaya't sinupin at mahalin mo ang mga biyaya at pagpapala na mapapasayo upang hindi ka muling manghinayang. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, five, fourteen, seventeen, twenty-three, thirty-four at forty. Para sa mataong Cancer, umiwas ka muna sa lihim mong nakukursundahan dahil hindi ito ang tamang pagkakataon. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, two, seven, sixteen, twenty-five, thirty-two at thirty-five. Para sa mataong Leo, kahit ano pang pigil ang gawin mo sa kamay mo, muling bubunot ang mga kamay mo para pagbigyan muli ang paulit-ulit na lumalapit sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, four, ten, twenty, twenty-nine, thirty at forty-two. Para sa mataong Virgo, siswertihin ka ngayon. Ito ang mensahe sa iyo ng iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, eight, eleven, fourteen, sixteen, twenty-eight at thirty-three.
Para sa mga taong Libra, sapat na ang talino mo. Sa katunayan, higit pa ito sa taglay ng iba. Subalit hindi mo ito magagamit ngayon. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, two, twelve, nineteen, twenty-seven, thirty-six at forty-one. Para sa mataong Scorpio, pakinggan mo ang iyong sasabihin sa iyo. May makukuha ka magandang bagay sa kanila na kung isa sa buhay mo, tiyak na suswertihin ka. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, three, fifteen, twenty-four, thirty-five, thirty-nine at forty-two. Para sa mataong Sagittarius, magsisimula pa lang dumating ang mga swerte mo. Kaya naman, umasa ka na maitutulad ang mga ito sa isang baha na pataas ng pataas dahil sa dami ng tubig na umaagos at dumarating. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong maswerteng numero, nine, nineteen, twenty-one, twenty-seven, thirty-eight at forty-four. Para sa mataong Capricorn, huwag kang masiyahan sa iyong nahahawakan. Dahil sa totoo lang, dito ka magkakamali at ito ang magiging hadlang kung bakit hindi matuloy-tuloy ang iyong pagyaman. Ang iyong mapalad na kulay ay mocha brown. Ang iyong mamaswerteng numero, six, ten, twenty, twenty-six, thirty-four at forty. Para sa mga taong Aquarius, kung ano ang nasa harap mo, yun ang sunggaban mo. Huwag ka nang mag-isip pa ng iba dahil mismong kapalaran mo ang naglagay nito sa harap mo. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, four, thirteen, twenty-two, thirty-one, thirty-seven at forty-one. Para sa mga taong Pisces, mabilis kang siswertihin. Gayunpaman, itaboy mo ito at ipamahagi sa iba. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mga maswerteng numero, five, eighteen, twenty-five, twenty-nine, thirty-three at forty-four.